Yun mga pamangkin, nandito na tayo ngayon sa Tamaraw Falls. Uh, kahit ilang beses ko na nakita to, ilang beses namin nagpicture at nagvideo dito, hindi pa rin namin maiwasang hindi tumigil kasi uh, siyempre maganda tong Tamaraw Falls. Tara, tingnan natin. At yan, para pong may nagpapageant sa likod ko, ayan, oh. Yung beauty queen namin, nagpapageant din sa likod. Ito na mga pamangkin, yung napakagandang Tamaraw Falls. Ito, oh, yun, oh. Ever beautiful Tamaraw Falls. Hindi nagbabago ang ganda. Tara, tawid tayo at puntahan natin. At syempre mga pamangkin, ito yung liguan area sa baba ng Tamaraw Falls. Ayan. Medyo malabo lang ng konti kasi galing sa malakas na ulan kanina. Ayan, oh. Uh, si Tita Liv nyo at saka si Daniel ay nagsisightseeing. Hey, bebe! So, welcome to Puerto Galera, the heart of Asia. Ayan, oh. Kaya ilang beses na namin napuntahan to, natutuwa pa rin kami kasi humahanga pa rin kami sa ganda ng lugar na to. The ever amazing Tamaraw Falls. Ayan, oh. Taas niya, hanggang doon sa taas.